Topic po natin, 7 bawal gawin sa pagdumi. Alam mo, pag dumudumi tayo, maganda kung every day, every 2 days. Pero yung iba, constipated, nagiging every 3, every 4 days. So ano tong 7 bawal gawin? Number 1, bawal magpigil. Okay? Lagi mo pinipigil yung dumi mo, iniipon mo, pwede kang mag-constipated, magtitibi, pwede kang magkakabag, pwede magkabarado ang tiyan. So maganda, mas regular ang pagdumi. Number 2, huwag umupo ng matagal sa inidoro. Baka iba, nagse-cellphone pa, nagbabasa pa ng libro. Matagal kasi nakaupo, pwede kang magka-almoranas. Tumataas yung pressure sa tiyan, kaya nagkaka-almoranas. Yung iba, dumudugo pa sa pagdumi. Number 2, huwag umiri ng sobrang lakas. Huwag magtulak sa inidoro na sobrang lakas kasi pwede ka ma-heart attack eh. Pag sobrang lakas, o baka ma-high blood ka, ma-stroke ka pa. Diba? Pwede rin magka-almoranas sa sobrang ire. Pwedeng anal fissure, yung nagsusugat sa puwet. Pwede rin mag-prolapse, yung bumabaliktad yung rectum. Number 4, huwag magmamadali pag dumudumi. Relax lang, iwas stress. Number 5, huwag magsuot ng masikip na pantalon o underwear. Okay, kung masikip ang underwear natin, tumataas yung abdominal pressure, lalong mahirap dumumi, lalong mako-constipate, lalong mag-aalmoranas. Number 6, huwag gagawa ng heavy work or magtatrabaho ng mabigat tapos dumumi. O hindi nyo pa alam to. So pag nakadumi kayo, dapat relax lang muna in 1 to 2 hours. Huwag yung kakadumi pa lang, heavy workload agad. And number 7, huwag kayong magkukulang sa fiber. Kailangan maraming fiber sa prutas, sa gulay. Anong prutas gusto natin? Ito yung 5 P's. Papaya, pakwan, peras, prune juice, pinya, pwede rin mangga, at maraming gulay. So ito yung mga 7 bawal gawin sa pagdumi.